Oh, dami bayabas. Oh. Alright, dyan na muna.
Ayan guys, habang paakyat ako ng Mount Tiriwtiw, meron akong nadaanan na isang bayabas.
So we're going to harvest this one guys. Ayan. Dami guys, oh. Harvest natin. Saan ko lalagay? Ito. Okay. Dami guys, oh. Yung mga hinog lang yung kukunin natin. Yung mga hinog lang. Mga yung mga prutas na pwede natin makuha sa kan habang nag-hiking. Yan ang dami, oh. So, I'm really enjoying this thing. Ayan guys, so harvest tayo bayabas kasi, oh. Ayan guys, so ayan, harvest ng bayabas guys, so ayan. Saan ko ilagay yung iba? Dito na lang. Ayan, harvest guys, so dami oh. Ayan oh. Ay, ito pa oh. Oh. Bayabas guys, oh. Ayan oh. Oh, dami bayabas. Alright, dyan na muna. Daming bayabas. Bye-bye. So, ayan na mga kaibigan. Andito na po tayo sa tuktok ng Mount Tiriwtiw. Andito na po yung yung lingkod QUEST ni Timoy. Nakarating na din at, la, at last. Ilang ulit na nakapunta ng Tigmalmos. Hindi nakapunta ng Mount Tadyaw. Highest mountain in uh, Tibiao Antique. Nakapunta na rin ng Mount Tangtod sa uh, bayan ng Barbaza at saka sa Mount Madjaas sa bayan ng Culasi. Pero dito sa Mount Tiriwtiw hindi pa rin na malapit na siya na dinadaan na papuntang Tigmalmos Falls. So ito yung kanila. Yan. Tapos makikita natin yung dagat, yung bayan ng Tibiao Antique. Ang ganda dun sa baba guys. So yan lang po yung maipipresent ko sa inyo ngayong araw. Thank you so much for watching at patuloy salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. Shout out nga pala sa aking mga kaibigan. Alright, sa mga kay uh, Reverend Gander Virgo, sa sponsor ng aking uh, G CAM, at saka sa kay Arvin Ka.
Kay Arvin, kay Teng, maraming salamat sa uh, pagbigay sa akin nitong backpack na worth five hundred lang po. Thank you very much. At sa Team Manugtaklad, shoutout sa inyo. At sa lahat ng mga Team Manugtaklad na uh, kakapunta lang ngayong araw sa Tigmalmos Falls. In fact, papauwi na kami ngayon. So, andito lang po tayo guys. Thank you so much for watching. Here we go again. Quest ni Timoy signing off. Bye-bye.
It's my life. I need money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.